Provincial buses pwede na sa EDSA sa March 25 hanggang 31, yan ay ayon sa MMDA. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Pinapayagan ng MMDA o Metropolitan Manila Development Authority ang mga provincial bus na dumaan sa EDSA ngayong Semana Santa. Ayon sa MMDA, binigyan nila ng permiso ang mga nasabing bus na dumaan sa EDSA simula Lunes Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay para makatulong sa mga pasahero na uuwi ng kani-kanilang probinsya. Nilinaw ni MMDA Chairman Romando Artes, maaaring dumaan ng mga PUB sa nasabing kalsada sa Lunes at Martes mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga at pagsapit ng Miyerkules hanggang Linggo ay papayagan na ang mga ito buong araw. Samantala, suspendido naman ang number coding sa National Capital Region sa Huwebes at Biyernes Santo. At yan ang aking news scoop. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.